قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, welcome muli sa ating palatuntunan, Madrasa Allimnil Islam. Paaralan, ituro mo sa akin ang Islam. At sa ating naunang yugto, episode sa ating subject na fiqh, ang ating natalakay ay ang patungkol sa kahulugan ng fiqh at ang kaalaman, kahalagahan ng kaalaman sa pananampalatayang Islam. At insya Allah, sa mga oras na ito, mga sandali na ito, ang ating tatalakayin, at ito ang pangalawang yugto, pangalawang episode sa ating subject na fiqh. Ang ating tatalakay na naman ay ang mga pinagkukunan ng batas ng Islam. At walang pag-alinlangan na ang pananampalatayang Islam, ang relihiyong Islam, ang siyang pinakamahalaga sa atin sa lahat ng yaman. Kaya tungkulin natin na pag-aralan ito. Mga kapatid, <clears throat> anumang gawain, pagsamba, ay may kaukulang batas na kung saan ito ang pamantayan na siyang sinusunod ng mga Muslim. Anumang pagsamba, ibada, pagsasala, spiritual na ibada, pagsamba, ang kaniyang pakikisalamuha sa mga tao, kalakalan, anumang aspeto ng buhay, ay may sinusunod tayong pamantayan. At ito ang ating batas. At sa Islam, mayroon tayong pinagkukunan ng batas. Ito yung apat na ating tatalakayin sa oras na ito. Ito ang Quran. Una, ang Quran. Pangalawa, ang Sunnah. Pangatlo, ang Ijma. At pang-apat ay ang tinatawag na Qiyas. Ang Muslim, mananampalataya, ay hindi maaaring gumawa ng sarili niyang batas.
na hindi nagmumula sa mga nabanggit natin na ito. Ang isang Muslim sa kanyang pamumuhay, dito siya kumukuha ng kanyang pamantayan dahil nandito ang mga batas. Ito ang ating batayan. Ang una sa mga <clears throat> pinagkukunan ng batas ng Islam ay ang tinatawag na Quran. Alam natin mga kapatid, ang Quran. Katotohanan, ang dakilang Quran ay siyang salita ng Allahu subhanahu wa ta'ala na ibinaba. Ipinahayag niya sa kaniyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya pagkaraan nito, ang isang naniniwala ay nararapat na dakilain ang aklat na ito. Magsumikap upang itaguyod, magampanan ang mga alintuntunin nito. Gayon din ang pagbabasa nito, pagmumuni-muni sa kahulugan ng banal na Quran na ito. At mga kapatid, sapat na sa atin ang Quran na ito, ang siyang pamantayan natin, patnubay natin sa mundong ito, at siyang dahilan ng tagumpay natin sa huling araw. Ang dakilang Quran ay nagtataglay ng maraming kahigitan, kabutihan, at iba't ibang katangian na namumukod sa iba pang mga naunang kasulatan. At ang mga ilan nito, una, katotohanan, ang banal na Quran, ang dakilang Quran, naglalaman ng pinakabuod ng makadiyos na mga batas. Nandito yung mga batas na kinakailangan malaman ng isang mananampalataya. At itong dakilang Quran na ito ay dumating bilang isang pagpapatibay at pagpapatunay sa lahat ng mga naunang kasulatan. Pangalawa, tungkulin ng bawat tao sa iba't ibang lahi, lingwahe, wika na sundin at panghawakan ang Quran na ito. Tuparin ang mga kahilingan nito. Gaano man katagal ang pagkahuli ng kanilang oras, panahon, sa panahon ng pagpapahayag sa Quran. Kaiba sa naunang mga kasulatan na kung saan ipinahayag ito sa kanila sa natatanging mga tao at sa natatanging panahon. Tulad halimbawa ni Propeta Jesus, Propeta Isa alayhi salam, na ibinaba sa kanya ang Injil, ang Ebanghelyo, na natatangi lamang sa kanyang panahon, natatangi lamang sa kanyang mga tagasunod. Ang Quran, ito ang pinakahuling kasulatan na kung kaya hanggang sa paggunaw ng mundo, ito ang dapat sundin ng mga tao. Ito ang last na kasulatan. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, hinggil kay Propeta Muhammad, wa uhiya ilayya hadha al-Quran liundhirakum bihi wa man balag. Ang ibig sabihin, ipinahayag sa akin itong Quran upang kayo ay aking bigyang babala sa pamagitan nito at ang sinumang abutan ng mensahe na ito. Pangatlo, mga kapatid, na dakilang taglay ng Quran na ito, ito ang ating gabay, patnubay, at ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na sundin ito. Sinabi niya sa kanyang banal na Quran, Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Na ang kahulugan nito, sa pinakamalapit nitong kahulugan, sinabi ng Allah, sundin ninyo o kayong mga tao ang anumang ibinaba sa inyo mula sa inyong Rabb, tagapaglikha, mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang Quran at ang Sunnah sa pamagitan ng pagsasagawa ng mga ipinag-uutos sa inyo at ang pag-iwas sa mga ipinagbabawal. At huwag kayong sumunod sa mga awliya. Mga awliya, bukod sa Allah. Anong mga awliya? Ito yung mga inuutusan kayong maglagay ng katambal sa pagsamba sa Allah. Katulad ng mga syaitan, mga munghe, mga pare, katiyakan. Kung susunod kayo sa kanila, ay kakaunti lamang ang makukuha ninyong paalaala. Hindi man lamang maglalagay sa inyo ito ng katotohanan. Pang-apat ay ang Quran ang siyang batayan na ang lahat ng napapaloob rito ay katotohanan. Oh kapatid, ang lahat ng napapaloob sa banal na Quran ay katotohanan. At yan ay sinabi ng Allah sa kanyang banal na Quran. Dhalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil-haqq. Iyan ang nararapat sa kanila sapagkat ang Allah ay nagbaba, nagpahayag ng aklat. Ito ang Quran sa katotohanan. Pang-apat, ay panglima, Na taglay ng dakilang Quran na ito ay nasa pangangalaga ito ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa pagdaragdag, pagbabawas, na tulad ng mga nangyari sa mga naunang kasulatan na kung kaya ang mga naunang kasulatan ay nawala sa kanyang orihinal na anyo, nadagdagan, nabawasan, at anumang kasiraan ang nangyari sa mga kasulatan na ito. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang pag-aalinlangan na kami ang nagbaba ng Quran. Kami ang nagbaba ng aklat na ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At walang pag-aalinlangan na kami rin ang patuloy na nangangalaga nito mula sa pagdaragdag, pagbabawas, at sa anumang kasiraan. Pang-anim, ang Quran ay malinaw na batas. Batas na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul afaghayra Allahi abtaghi hakama wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala walladhina ataynahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq fala takunanna minal mumtarin. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo, O Muhammad, sa kanila, ako ba kung gayon ay dapat humanap ng ibang hukom, ibang tagapaghatol bukod sa Allah subhanahu wa ta'ala, samantala siya ang nagpahayag sa inyo ng aklat. Ito ang Quran bilang batas na masusing ipinaliwanag. Batas, mufassala. Ibig sabihin, mufassala, mga batas na ito ay masusing ipinaliwanag. At yaong aming mga naunang pinagkalooban ng kasulatan ay kanilang nababatid na ito ay katotohanan, ito ay ipinahayag, ibinaba mula sa iyong Panginoon sa ganap na katotohanan. Na kung kaya, fala takunanna minal mumtarin. Ibig sabihin, huwag na huwag kang pabibilang sa mga yaong nag-aalinlangan sa anuman na aming ipinahayag sa iyo.
Pangpito, ang Quran ay isang pamantayan na naghihiwalay sa pagitan ng tama at kamalian. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil-'alamina nadhira. Sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin, ang napakamaawain at ganap na mapagmahal. Dakila ang mga biyaya ng Allah at sagana ang kanyang kabutihan at ganap ang kanyang katangian na siya ang nagbaba ng dakilang Quran. Nazzala al-Furqan, na itong Quran na ito ay Furqan, naghihiwalay sa pagitan ng tama at kamalian sa kanyang alipin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyakuna lil alamina nadhira, nang sa gayon siya ay maging sugo sa sangkatauhan, sa mga jin, mga tao, at babalaan sila mula sa parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa na pinagkukunan ng batas ng Islam ay ang sunnah. Sunnah. Ito ang mga salawikain, mga gawain, at mga bagay na ipinahintulot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga kasamahan at ang kanyang mga katangian. Ang sunnah ay nagbibigay linaw sa mga bagay na napapaloob sa banal na Quran. Ito ang nagbibigay ng linaw kung ano ang napapaloob sa banal na Quran. Kung wala ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi natin maisasabuhay ang napapaloob sa Quran. Tulad halimbawa, ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran ang pagsasala. Waqimus salah, itaguyod ninyo ang pagdarasal. Subalit, hindi napapaloob doon ang kanyang detalye. At sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napatunayan ang kanyang pagkadetalyado. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sallu kama ra'aytumuni usalli. Magdarasal kayo tulad ng nakita ninyo kung paano ako nagdarasal. Ibig sabihin, ang kanyang sunnah, ito ang nagbibigay linaw sa banal na Quran. Ang mga pahayag ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kinabibilangan ng lahat ng kanyang sinabi para sa iba't ibang mga kadahilanan, sa iba't ibang mga pangyayari. Halimbawa, sinabi niya, Innamal a'malu binniyat.
wa innama likulli imri'in ma nawa. Rawahu Bukhari. Tunay na ang mga gawa na ayon sa layunin, sa intensyon, at bawat tao ay magkakaroon lamang sa anumang kaniyang nilayon. Ibig sabihin, matatanggap lamang ng tao kung ano ang kaniyang intensyon. At ito ay pahayag, ito ay sunnah na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang katibayan mula sa salita ng Allah ang Quran hinggil sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napakarami. Tulad ng sinabi ng Allah, "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah innallaha shadidul iqab." Kaya anumang ipinagkaloob sa inyo ng sugo, ipinagkaloob, ipinahayag sa inyo ng inyong propeta, tanggapin ninyo. At ang anumang ipinagbawal niya sa inyo ay umiwas kayo mula rito. Iwasan ninyo at katakutan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ang kaniyang parusa ay napakasidhi. Ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mahigpit. Kung kaya, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, mababasa rin natin sa banal na Quran na sinabi ng Allah, wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Nang ibig sabihin, sundin ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sumunod kayo sa Allah at sumunod kayo sa kaniyang propeta kung kayo ay tunay na mananampalataya. Sinabi rin ng Allah, wa anzalna ilayka dhikr litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ipinahayag namin sa iyo, O Muhammad, ang Quran na ito upang ipaliwanag sa mga tao ang anumang hindi nila naiintindihan na mga kahulugan, mga batas, at upang mapag-aralan nila at magabayan sila ng Allah para rito. Pangatlo na pinagkukunan ng batas ng Islam ay ang tinatawag na Ijma'us Salaf. Ito yung ganap na napagkasunduan, napagkaisahan ng mga sinaunang ninuno na mga pantas ng Islam. Tulad ng mga sahaba, ridwanullah alaihim, no? Ang mga sahaba, ang mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, kapag meron kahit isa man lang na pantas ang sumalungat sa isang usapin ay hindi na ito matatawag na ijma. Ganon din na kapag hindi mga pantas sa Islam ay hindi matatawag na ijma.
Ang pagiging katibayan ng ijma na pagkaisahan, na pagkasunduan ay ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha la yajma'u ummati ala dalalah. Katotohanan, hindi hayaan ng Allah na magkaisa ang aking umma, ang aking nasyon sa kaligawan. So ito yung patunay na ang ijma ay tumpak. Kung anuman ang napagkaisahan ng mga ulama, mga pantas na tinatawag na ijma o salaf, ito ay maituturing na tumpak. Halimbawa ng ijma, ang pagkakaisa ng mga sahaba, kasamahan ni Propeta Muhammad sa panahon ng pamumuno ni Abu Bakr radiyallahu anhu na digmain ang mga hindi nagbibigay ng zaka o kawanggawa dahil ito ay kabilang sa haligi ng Islam. Pang-apat, ito ang qiyas, analogy o tamang paghahambing sa kahatulan ng dalawang bagay at ang tamang paggamit nito. Ang analogy o kaya tinatawag natin na paghahambing ay hindi dapat sumasalungat sa Quran at sa Hadith. Okay? At saka sa ijma, hindi dapat sumasalungat. At ang batas na kanyang pinaghambingan ay may matibay na batayan. At ang ihambing na hukom ay magkapareho ng dahilan sa kanyang paghahambingan. Paalala mga kapatid, ang lahat ng may ugnayan sa pagsamba o tinatawag na akida ay hindi maaaring isagawa ang pagkahambing. Gayunpaman, ang pinakapangunahing batayan, dalil sa apat na ating nabanggit ay ang Quran at ang Sunnah, hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At antabayan ninyo kami sa ating susunod na yugto episode. Insyaallah. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.